When there's no hope hiding, no chance concealing what deep down I felt for you. Oh, I regret for losing the one who loved.
So hello mga karespeto at isang magandang araw sa ating lahat. Nandito po tayo sa Tagaytay City. At magche-check-in po tayo dito sa Casiana Hotel. Ito po pala ay matatagpuan sa Nasugbu Highway, Kaybagal South, Tagaytay, Cavite. At first time po natin mapupunta dito, so samahan niyo po akong ikutin natin ang buong hotel nila. Mataas din po ang rating niya sa Google na four point six at magaganda din po ang mga comments nila dito. Pasok na po tayo at tingnan natin ang hotel nila. So sa tingin ko pa lang po dito ay three star hotel na to. So ikot po siya ng mga salamin. Tapos malinis po siya, mabango yung hotel nila. Siguro po bago lang itong hotel na to. At ang kagandahan din po sa hotel na to ay inside po siya ng city center. Tapos free parking na po siya. Malapit po siya sa Ayala Mall, sa Serene, na one hundred fifty meters lang po. Tapos Sky Ranch is one point two nine kilometers lang. Akyat na po tayo sa sixth floor. At habang umaakyat po tayo ay sasabihin ko na rin po sa inyo yung mga ino-offer nila dito sa hotel nila. Meron po silang sa front desk na twenty-four hours, check-in and check-out express, swimming pool, indoor, cash withdrawal, free wifi in all rooms, luggage storage, kids club, car park. At nandito na po tayo sa room na napareserve namin. So ito po ay deluxe twin room. So meron po siyang two single beds na kasya naman po ang apat dito. May shower siya, non-smoking. Tapos ang kagandahan po dito ay may balcony siya. Tapos free wifi na po siya na Android T V. At meron po siyang free na coffee at bottled water. So ito po yung itsura ng loob ng room natin.
Sana all.
So malaki po siya at meron po siyang ang um, upuan. Tapos malaki yung space niya. Meron po siyang lagay ng mga bag, ng mga sapatos natin. So ito po yung T V niya na may Netflix na din. So hindi po kayo maiinip kapag nasa loob lang kayo ng room. At ang price nga po pala ng room na na-preserve natin ay four thousand five hundred. So depende po yan kung saan po kayo magpapareserve. Nag-preserve po kami sa Agoda. So tingin lang po kayo sa mga page na ganito kung saan po mura kayo makakakuha. O pwede rin po kayo mag-direct message po dito sa hotel nila. At bago po tayo magpatuloy ay mag-montage po muna tayo.
When there's no hope hiding, no chance concealing what deep down I felt for you. Oh, I regret for losing the one who loved me, for who I can't go back to. Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let fade. But I don't close the door, waiting a chance for when we'll be back again. You make me feel so crazy, still in love with you. You make me feel amazing when I'm next to you. You make me feel so crazy, my heart breaks for you. Can't help but knowing that I'm still in love with you.
Check naman po natin ang C R nila. Wow! Ang ganda po ng C R nila, para kang nasa loob ng bahay. So, ang ganda po nung pinaka mga tiles niya, tapos yung wall niya. So, ito po yung mga toiletries na free niya. So, meron po tayo ditong sabon. So, meron po tayo ditong shower gel at shampoo. Tapos, meron po tayo ditong tissue, um, toothbrush, toothpaste meron din po dyan. May baso. So, ito po yung ano niya, pinaka-sink niya. So, meron po kayong drawer dyan. Tapos, ito naman po yung shower niya. So, tingnan po natin. Pasok po tayo sa loob. So, napakaganda po nung pagkagawa nila dito. Black po yung flooring niya. Tapos, yung pinaka-wall niya is para siyang um, granite. So, ayan po. Pasok po tayo para makita natin yung malapitan. So, meron po silang hot and cold dito, syempre. Dahil malamig po dito sa Tagaytay. So, ayan po, meron po silang bidet at meron po silang pin-, yung pinaka-shower niya. At sa tingin ko nga po pala, yung C R nila dito ay automatic. Pipindutin nyo lang po ay may lalabas na siya na tubig. Kaya wala pong bidet dito kung naghahanap kayo ng bidet. So, pipindutin nyo lang po dito sa gilid na to, yung box po na to. Magandang umaga po sa ating lahat at kakain po tayo ng buffet breakfast natin. So, check po natin kung ano yung mga pagkain na ino-offer nila dito. So, check na po natin ang pagkain nila. Meron po silang lemon water, meron po silang cereal, uh, meron po silang bacon, So ayan po, meron po silang corned beef, meron po silang langgonisa, fried rice, white rice. So meron po silang mga iba-ibang mga sauces. Meron po silang mga bread dito, meron po silang mga marmalade, palaman. So toaster syempre. So ito po yung kinuha natin. So egg, pandesal, langgonisa. So tsaka kape po, black coffee. Tara po at kain na po tayo at after po nito ay iikutin natin ang buong hotel nila. Ang sabi po nila, meron po silang gym dito tapos swimming pool. So pupuntahan po natin yon at check po natin kung ano yung mga i-offer nila dito. So labas po muna tayo at punta po tayo dito sa pinaka-bar nila. Sabi nila mayroon daw pong live band dito kapag weekends. So ito po yun. Dito po yan sa matatagpuan sa sixth floor. So meron po silang mga table dito and chairs. So ah, ito po pala yung sinasabi nila na bar. So ayan po. Siguro dito pwede kayong umorder ng mga cocktail nyo, cocktail juice. Ganyan po. So, so malaki po pala to hanggang dito. Tapos meron pa po pala sila sa labas. So ito po yung pinaka main entrance po niya. Tapos dito po sa labas, kung gusto niyo po ng fresh air, pwede po kayong pumunta dito. So tingnan po natin yung labas. So ang dami rin po pala mga tables and chairs dito. So pwede rin po pala kayong pumwesto dito kapag gabi. Ito po siguro yung pinaka-lounge nila na meron po silang smoking area na dito po yun sa labas. So ayun po yung parking niya, napakalaki pong parking. So ito po yung pinaka main road. So ayan po yung view niya. At ang pangalan nga po pala ng daan na to ay Tagaytay Nasugbu Highway. At ito naman po ang pasad ng Hotel Casiana. At bilangin po natin yung floor from sixth floor, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve floors po. Kung di po ako nagkakamali, yung hotel nila. At kung i-rate naman po natin ang hotel nila at ang experience natin dito from one to ten ay nine point five. Kaya ko po sila nabigyan ng ganong rate na mataas dahil po sa experience natin dito. Maganda po yung pwesto ng hotel nila. Ah, hindi po siya masyadong crowded. Tapos malaki po yung parking nila. And then meron po silang mga open spaces. Meron po silang pool. Tapos po masarap po yung pagkain nila. And then yung mga empleyado po dito, ah, mabati po sila. Pag nakita po nila kayo, babatiin po nila kayo. Tapos malinis po yung hotel. And then marami po kayong pwedeng gawin dito sa loob ng hotel nila.
Tulad po ng pwede po kayong mag-gym at pwede rin po kayong mag-swimming. Kung ako po ay tatanungin, ay recommended ko po ang Hotel Casiana. Thumbs up po tayo dito dahil sa masarap po nilang pagkain at maganda po nilang hotel. So kung naghahanap po kayo ng mapagre-relaxan dito sa Tagaytay, ay pumunta lang po kayo dito sa Hotel Casiana. At hanggang dyan po ang vlog natin ngayong araw at maraming salamat po sa pagsuporta nyo sa aking YouTube channel. At samahan nyo po ako sa susunod pa nating mga bagong vlog. Maraming maraming salamat po.
When there's no hope hiding, no chance concealing what deep down I felt for you. Oh, I regret for losing the one who loved me, for who I can't go back to. Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let fade. But I don't close the door, waiting a chance for when we'll be back again. You make me feel so crazy, still in love with you. You make me feel amazing when I'm next to you. You make me feel so crazy, my heart breaks for you.